Sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Risa. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Risa.
Ginaingon nga ang tao dunay gyud mga panginahanglan, mababae man o malalaki, labi na kung ninyo na ka. Ang imong obligasyon sa imong partner mao ang paghatag sa iyang panginahanglan. Pero kini akong bana lahi ni. Kung nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Nanay! Nanay! Nay, wa palagi si tatay, nanay.
Ah, ha?
Dili na to siya mauli karon, nanay.
Uy, di to mo uli. Uy, muuli to, uy. Doon na lang to'y nalanganan. Kay unsa ko nagtrabaho mas tatay nimo. Nya, daan man tong nanawag nga madugay siya kay mag-overtime kuno sila.
Mao pa, nanay. Unya, dili lang sa tamangaon ni nanay. Kay maghuwat pa man ka kang tatay.
Ay, mga un, uy. Awan sa magigutom na ka kay sukaran ta lang ka. Una lang kaon, huwato man ako sa tatay nimo.
Ay, di ko eh. Wa ko'y kauban sa pagkaon.
Ah, sige sige ta na mga ta. Dungan na lang ta.
Unya si tatay, unya na lang to siya mukaon inig uli.
Aw, mukaon man sad kog usab para napoy kasaos tatay nimo nak.
Sige, nanay, mukaon lagi sa tagbalik ka inig apot ni tatay.
Ay, mukaon sa kag apil.
Oo, alkansi ko kamurang duhang mga un.
Di gini palkan siya akong anak oy. Nahala, sige sige. Dali na mga on na ta. Muuna ta diri. Dali diri sa kusina.
Hmm. Mga ano mo?
Oo dong, pero gamay ra man ko gikaon ganina kay ako ra man giduganan ang bata. Kay di man siya mukaon nga siya ra sang usa. Mao nga ako na lang giubanan. Ikaon ko gamay.
Mao ba?
Ang dali na mga on na ta. Kay dito kay magsukad sa ko ha.
Asam des may may eh.
Nato ah, natuog, giduka naman. Naghuwat baya gid to nimo kay makigdungan pug pangaon bisag di kaon na siyang daan.
Mao ba? Kaluoy ko daw sa akong anak. Ah, pasensya na mo ha. Usaon nga may overtime ang ko kay hmm, di overtime ay.
Ah, sige na, sige na, okay ra. Pag-ilis na dito kay magsukat pa man sad ko. Unya adto niya sa kusina ha, humani mog ilis ha.
Oday, oday.
Dong. Dong Sidro. Dong. Tug na ka? Matasa, bi. Matasa ba?
Ano ba?
Matasa kay mga tug na ta.
So,
Matasa ba?
dayo, oy, aso kay kapoy ayoko. Nag-overtime with me. Kapoy akong lawas. Gumala lang.
Tawi? Sige na, mata pa. Dong. Huy. Amaw gid oh, hagkok noon. Pantay bitag ikay mga bitako, pikatal tagyo ka.
Oh. <clears throat> So, maroon mo eh.
Tay, tatay, tay.
So, may, may, may. Naambuga diha diha. Ang sarong na nagubo.
Si nanay. Hmm? Aray, anay, tayo, gisapot si nanay. Murag nang hagis.
Oh, hagis mo siya, ha?
Ambot lang.
So, saan mo yan, ay? Lumik ang katuog, ito kay.
Ato-ato kay diyo, tatay. Kay nangabuak naman itong mga plato. Murag, tulo na lang nabilin.
Wisit pa yan yung pagpuyo ah. Naman na tayo mga kauban dinis bay pero mga tapulan. Ay, may lang palamyon. Leche.
Kay, ano, ano ko day?
Wa!
Sapot, ha?
Wa lagi eh!
Wa ko no, mundak mo ya sa muti. Mundak.
Giingnan ka nga wa, bugo ka?
Ay, ba siya, ay? Ayaw pala tagod. Ay, bata, ha?
Bata, sa?
Ay, bawo ko nga nung isapot ka. Ay, bala ka. Mamawi ko ng gabi eh. Kapoy lang kayo ko. Kaya nag-overtime mo me.
Sa giyaw-yaw mo diha? Naunsa ka?
Eh, ayaw sapot-sapot ko. Mamawi lang tarong gabi eh. Siya pa ya. Bado maron. Ugma Domingo. So, pwede ra magbuntagay ta.
Or pa.
Ulagi. Mga sabta lang ko gabi eh. Kay kapoy kay ko gabi eh.
Sige na, kaon na dire oh.
Sa may sudan ko dahil.
Wa ko kaluto. Itlog din buwad na adi.
Okay, gila. Kaon sa ko ana.
Pantay bitaw ha.
Recorded by Splander Gaming.
La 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 la. La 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 la. Doobie doobie doo.
Nay! Nanay!
Ay, oh, anak, unsa man?
Nag-unsa man ka, Nay?
Ay, nagluto kong sud anak, katong paboritong tatay nimo, katong linat-an nga tiil sa baboy unya, duna sa kinupusan.
Wow! Lami ako anak, nanay!
Ay, unya sa magigutom na ka? Hapit naman ni maluto ang sud anak.
Ay, unya na lang, Nay, uy!
Ah, sige, sige, paabot gamay ha, kay gamay na lang maluto na gyud ni.
Nag-unsa day mo ni tatay kapi, inay?
Ah?
Nakiglumba dagan mo ni tatay kapi, inay?
Uh, unsay nga, May?
Na, naglumbaan ay ba mo dagan kapi eh?
Nga nakaingon man ka nga naglumbaan ay migdaganak.
Nakadungog man ko ko ninyo kapi eh. Mingon si tatay nga, Han, kutasa oy.
Ah, ah, ha?
Nya mingon jud ka nga, naguna ka. Unya, nitubag ka nga, magdungan naman makanta, magdungan raman ta, magtabla di ay mo gabi, inay.
<laughs> Bungot sa ito'y.
Sunod na nay ba? Sunod ba, papila ko ninyo glumbadagan na ya?
Ah, aha? Wa ko magdahom nga nakabati diay ang among anak nga naa sa ubos sa among gihigdaan. Kay di lagi mi masuod sa katre, may nalang gani kay gipawong namo ang suga. Unya, Dong Sidro, buanga dong, nakabati diay ang atong anak sa atong gibuhat gabii.
So, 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 no? Ay, ingnan tabi to kagabi eh, nga mag-face mask ta para dili kayo makakasmasaba ang atong tingog.
Na, ikaw mo'y sabaan kay tanan, oy.
Mo lagi mag-face mask na lang doon ta sunod.
Saba diha, oy. Mura ta nagi COVID.
Sunod, ha? Mag sininyasay na lang ta, dili ta magtingog.
Na, samot mo na tag mga amang anak, kakidort may anak.
Uy, Mari! Yo, words, kurtahan ni niyo ron sa kay nakadawat mo pa si Drew sa iyang thirteen month pay.
Tarunga, tarunga, gaya na jud ka nasapit. Balika, balika. Unsa imong giingon?
Nakadawat si Parisidro sa iyang thirteen month pay.
Ah. Oh.
Daghan mo gikumpra gahapon, no?
Ay, wa, oy.
Wa pa kita pa ganita mo gahapon, nood mo groceries, ha? Ngumpra mo?
Kano sa ba?
Atong sang adlaw.
Atong usang adlaw?
Ah!
Wa man ko nila ka atong usang adlaw, eh.
Sigitan pang miniti ka. Ah, wa ka kadungog kay sige headset ka to. Bikurtahan mo, di mo kadungog lang kung artigo.
Ah, wa gyud ko kadungog yun.
Yan, ang manguha man ta kong Parisidro kay nakadawat mo siya thirteen month pay. Unya, mingon siya nga, wa ko na siya kahatag na akong kwarta kay imo ko nung gikumpra. Kaya, aw, wa lang ko mamagos, gikuha, kuha mo kuno mo tanan, hangol, hangol siya no.
Ah, ah?
Kaya, nangumpra mo, ah, okay ra, sige lang.
Ay, mao ba day, pre?
Hmm, sige lang, mare. Bisag, gikinahanglan pag akong kwarta ba? Pero, nyoham ng kwarta, lahi siya ako ng kunon. Bisag gikinahanglan sa inyong kwarta, ah, ang ako, ah, suway lang lang unta to, basig makahuam ko gamay. Ah, pero, <laughs> huwag day sobra. Ah, sige lang, sige lang, sige lang, mare. Okay na, sige lang, sige lang. May adlaw ra, sige lang. Ay, sige, mare, ha?
Sige, pre. Hala, no?
Nagbinuang man tingali ni si Sidro nako. May babae man tingali ning hanggaw nako. Karon ka lang. Ah!
Migo na, migo na, migo na, migo na, na di.
Mabus ay sugar ang hanggawa ka kung dili ka mutugan sinuoy.
Maigo. Unsa man, unsa man, maigo ka nita?
Kinsay babae nimo?
Ha? So, wa man, wa man taon.
Ay pamakak ha? Mao di ay nga dugay kag nauli atong usang adlaw. Mato di mo nag-overtime mo. Pero di ay nag-shopping mo og ang imong babay.
Maigo ko. Wa lagi ko'y babae sa mga we.
Wa di ay ha? Wa di ay ha? Unsa ni ka tinuod ha? Nahatagan mo sa inyong thirteen month pay o wa? Unsa man?
Ha?
Tugan!
Uy, thirteen month pay gud. Gani ti ten, matirtin ano?
Baka ako juga dako. Nakadawat ka sa imong thirteen month, unya imong gida sa mall imong babay, imong gipalitan, gigrosihan, gigroserihan nimo. Unya mo ingon ka nga wa ha?
Unsa?
Ayaw pa makak.
Taka man eh.
Ah, ay gyud pa maka kay nahibaw ko. Nanawag ko sa inyong opisina. Ha, nagpakaaron ingnon ko nga gisugo ko nimo nga ipakuha ang thirteen month nimo. Pero unsay sulti sa nakatubag nako, gikuha na kuno nimo.
Sa?
Nakaron makakalagyapon ha?
Wa.
Okay, sige. Mao ni akong gusto. Sige, padayon. Kay wise ko sa baw si Dro.
Oh, day.
Mura kog nabuang sa akong nasayran, oy, nga todo pamakak gyud ang akong bana. Bisag nahibaw-an na nako og na-confirm nako, mamakak lang gyud gihapon. Mao to nga tungod sa akong kalagot og kahiubos niya, nangita sa kog laing laki ug wa gyud malilong niya, nahibaw gyud siya.
Ah, animal gid mabayahan na eh. Mibawas gid ay eh. Wa sa kay bao, nasundan ako siya. Ano, sila mutil. Sudlong ko sila na. Musunod ko nila. Kung kinsa man ang laki ha, ha? Kinsa man ganin ang laki ni mo, katlog siya sa akong kinubo nga nag-aso-aso ron.
Recorded by Splander Gaming.
<clears throat> Sure ka, mare. Nga, kanang imong desisyon, makigbulag na kasi mong bana.
O pre, sa iyang gibuhat, nawad na kog gugma niya. Busa makigbuwag na ko niya, pre. Kita na mag-ipon, pre, ha.
Oh, bari, bu, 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 bu.
Oh, si, oh, pre, hubo, ah.
Karon, sakpan gid mo ha? Sakpan
Pre!
Sidro?
O ako.
Muka.
Karon na sakpan na mo. Uban na ni mong laki. Oh, pre kanot.
Padung na unta.
Hello.
Pumatag kwarta.
Hello. Bagan mo no? Ha? Yung sa mo ko asawa, ha?
Ha?
Imo tangon?
Padung na. Huh? Buwan na nako, pre.
Kumo ha? Huh? Kumo mo ito boy, pre. Ay, Risa, si mong gibuhat ako, mabilanggo ka.
No?
Mabilanggo ka. Sir, dakpan niyo dua, sir.
Di, ah.
Ikiha ko sila.
Time pa sa Sidro, unsa?
Dakpan niyo, sir. Sige mo kag tutok sa kasawa sa nina. Dakpan niyo!
Nadagid Miss Presinto. Unya didto giatubang mi si Isidro uban sa pulis nga investigador. Unya.
Ngano nakahimo kami ko ani Risa, oy?
Hala, mangutana pa kag ngano? Ngano ikaw? Unsay gihimo nimo nako, ha? Di ba ikaw may naguna-una ini? Igo ako ni bawas nimo Sidro ka?
Nganong mo baos man jud ha? Nga wa may magkuha na ko sa kapilya pa ko babae.
Pagga nimo naong, moingon kag way makuha nimo?
Wa may magkuha na ko kay laki ko. Ikaw, di ka pwede kay babae mo.
Ah, baga agin mo naong. Ano ka siniswerte? Miga gud.
Sige, sige. Na makaka-ebidensya na ko. <laughs> Ako na ako ebidensya. Nasakpan mo sa akto.
Oy, bahala ka dihang ebidensya nimo ay.
Aw karon. <laughs> Ug mugawas sa tong pulis nga nagdakop ninyo, makita ng katag ninyo. Magkita!
So karon magtiayon mo gyud mo. O plano nga masitol ning problema ninyo.
Oh, ako? Wa ko'y problema, sir.
Sultiada mo kitang tanan makasama gyud ta. Sayod ang Dios kung unsay atong mga sa. Ito ra man taon ta. Ang matod pa ang kaminyoon lisod bugtuon. Labi nagkasado mo sa simbahan. Tungod kay matod pa ang kaminyoon at ubangan sa altar sa simbahan, ang Ginoo mo'y saksi sa inyong panagminyo. Lisod yun kay dambog tuon. Matod pang bambina. Mao na nga ang akong tambag ninyo og badaan yung sitol, situla na ninyo ma'am, sir. Kay lisod kay mga tubang mo kaso. Hasol kay skimunda. Bida, kay gawas mga kaso kwarta. Hasol gyud kay tanan unya. Unsa man, misis? Sir, suan. Gusto mong duha nga masitol mo? Panag-asawa, ha? Ikaw, ma'am.
Wala ko'y gugma sa kumbana, sir. Kay siya mismo mo'y nagguba inis among kaminyoon. Igo na kong nibawas niya, sir.
So, di... Ah, dili ka makiguli sa mong bana.
Di na ko makikuli anak niya, sir. Oy, nakigbuwag na ko anak niya.
So karon, unsa to, mister? Sus, di man makiguli mong asawa. Unsay plano nimo?
Oh, priso sila.
Ah,
Bukihas ako, sir. Di gini mahimo. Siya mo'y gauna-unag pamabay. Bukihas ako, sir. Mo na akong problema kay wa ko ebidensya nga may babae siya, pero niangkon man siya. Karon ako magikiha sa kumbana, unsaon ni nako nga igo ra mo kong nibawas niya? Unsa kong buhaton? Unsa man kamo ang pasultihon? Risa.
Oh, Okay, ang sender nato karon adlaw Goliath.
Si Inday Risa, Ate Pres.
Risa, Risa.
Risa.
Sige, Risa.
Hmm, kini si Inday Risa, Ate Pres, kuan siya kanang uh, murag ni Mao siya siyang bana ba iyang bana nakauyab karon siya sad nanguyab sad ang naiya pag yung gipanguyab ba Ate Pres kato pa yung nanguha og kwarta siya bana pag oh, gisundan siya siyang bana pag ganito nasakpan siya dito sa padung na tuta sila kuan Ate Pres.
Mm. Oo. Niya.
Unya may gali naabtan siya bana nya ningon ang katong iyang kumpare siya ah, hulmat ang kwarta niya. <laughs> Luwi sa pre.
Nanguha pa gyud.
Luwi sa pre. Jadi mo hulmat ang kwarta niya. <laughs> Luwi kay Ate Pres.
O kahangkaw.
Ni kurtahon din ko pre.
Kahangkaw.
Karon gi settle sila Ate Pres nga maguli sila di man gid makiguli ang iyang bana.
Ha.
Aw iyang asawa. Di di ko makiguli.
Niya?
Oh, sa iyang bana. Oh. Ingon wa ni gana siguro.
Wa na gana.
Ingon man si Ate Pres ang lalaki sa oh, sige. Di kap sige. Mukiha ko. Mukiha ko kay naa ko'y ebidensya. Sa mukiha sad ko. Gakiayos lang daw.
Isa ba mo kiyamba na?
Ang bana kay kita man gyud si Ate Pres.
Ah, lagi niya ang
Ang asawa kaduda ra.
pero ang ang asawa mo kihapon?
Mukiha sad siya kay doon na siya pagduda nga dunay babae ang ang akong ang akong gihunahuna Ate Pres nga wa ba lang ka tao ni kanang sulsuli sa katong kay katong iyang uyab Ate Pres mao to nangutana ang nangutang og kwarta siya bana karon wa pa hulmag kwarta.
Nga naman. Nga wa man kay kuan. Ebidensya.
Unya iyang sultian nga dawat man ang thirteen month pay at thirteen month mo gid padawat man
Ah.
Isumbong, isumbong man, isumbong.
isumbong si Ate Pres siya mo inisumbong nga nadawat na ang thirteen month. Unya wa ba kanya sulsuli lang ang babae para iyang mauyab
Hmm, mao.
or kaning wa pa sa di ba uyog inana.
Oh, wa baw eh. Oh.
Pero ang makatubar yun ni tanan Ate Pres no. Ah, si Babina bam alibam alibam.
Hmm, baga ba? Baga.
Abi na ko si Pedro.
May buntag mga igsuon.
<laughs> Abutan kita ko Babina Ate Pres. Unsa bam?
May buntag mga igsuon.
Kanang parang pare.
Ulitas ulit na.
Ari <laughs> Ari ta primero sa Old Testament.
Amping mo.
Job, mm, Prophet, Prophet Job, chapter thirty-one, verse four.
Ah, sige bam.
Apan nasayod ang Dios sa tanan kong buhat. Hindi man gud si Job, nagyaw-yaw man gud siya Goliath kay mm. kanang gitagaan siya balatian sa Ginoo. Mm. Muna nagyaw-yaw siya, Osbon.
Ne.
Job thirty-one versikulo four. Apan nasayod ang Dios sa tanan kong buhat ug nakita niya ang tanan kong lakang.
Aha.
Okay. Mubalhin ta sa New Testament. Hebreo tres versikulo trese.
Aha.
Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan mahaghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Osmond kay kung nasapid. Hebreo tres versikulo trese. Ay, makatawa kay tinuod nga ako.
Ah. Ah.
Way butang nga matago gikan sa Dios, ang tanan dayag og makita sa iyang mga mata ug kining ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan.
Sige, bam.
Karon,
Karon bam.
Kasi nga lang ng sender si Ha?
Si hindi Risa. Ah.
Risa? Ma'am Risa, kanang naang kitang mga babae, dili ta mo tugbang kung nagbisyo atong bana, kay lain man kayong paminawon.
Mhm.
Sa binugoy bitaw pagkasulti Goliath, undi era bata.
Oh.
Na mga bugoy musulti nga ukir tang laki, kay kita may sulod. Ko, ano di kami mga babae? Kamo may gisudlan. Sa binugoy sulti sa mga laki.
Mm.
Sa ako nang ingon, Ma'am Arisa, wanta ka mo tugbang, imo pa yung kumpare. Kay ngano, kita ang mga asawa, kita man maoy iwag sa panimalay. Mm. Mm. Unya, ako sa ning gibasa Goliath kay ngano. Ang ako sa amigo Goliath, na itulo ka anak.
Tulog ka na.
Oh, magkinahanglan na ng kwarta Goliath, mamuka og iyang kadlawon.
Mukaw.
Mamukaw kadlawon to bay, Pedro.
Nya.
Mamukaw kadlawon kay aron dunay mahitabong sa kabutang kami kinahanglan sa kwarta. Mm, ako nang giingnan. Ug magkinahanglan ka kwarta, di lang ta magngani. Uy, kikapoy kaayo. Kung kapuyon mo ka malingaw ko. Maproblema ko, pangitag pare kay mga pisal ko, kay sige na kung gunaan eh. Siya, siya sa pa rin mo pangupisal, di nakadawaton kay gipirmahan na kang San Pedro. Iko, um, ah, mahog di ka sa kuan kanal, di ka mahugas.
Mao gyud.
Oh, ana. Mm.
Sige lang kag kumpisal ban.
Ha?
Sige lang kag kumpisal.
Kung makasa, pumita kong gingnan nga ayan mo gusto mo mangayo ginaba. O ako nagkaplite kay birthday siyang bata ko. Kung nga ako ko mapuwam na ko kay kapoy kay mangita na kung ka nang magpara mo pisal kapoy kay busy na kay ko di ko ka pisal.
Igat na kay ka, oy, kay mada.
So, masige magkaon.
Ha?
Bampinas ato sa
Ato pa milaw sa Jennifer, sa Jennifer?
Igat ka.
Kay ma?
Mada ka, mada.
Kita mga babae gusto ka sa laki, madagit. Ah! Talaga mga nakatingin naman, no?
Kuna ko ang puzzle, diha.
R M.